Asenso Pilipino.
Good day, mga kaasenso! Oras na para kumita ng pera at umasenso sa ating buhay. Ako po si Karen Davila, ang kaagapay ninyo sa pag-asenso. Ito ang DTI Asenso Pilipino, ang kaagapay sa pag-asenso ng Pinoy MSMEs.
Asenso Pilipino.
In na in ngayon ang mga motorsiklo, mapamotor taxi man yan, deliveries, o kaya kahit pang rides lang. Mura na kasi, mabilis pa ang biyahe. Pero alam nyo ang problema, may amoy ang helmet. After a few hours, meron na talaga. I'm sure isa na kayo sa nabiktima niyan. Pero alam nyo ba, isang senior high school graduate ang nakaisip ng solusyon para sa maamoy na helmet, ang helmet cleaning vendo machines. At ngayong araw, kasama natin ang youthpreneur at owner ng Go Clean Helmet Cleaning Vendo Machines, Harold Den Burgos. Hello, Harold!
Hello po, Miss Karen.
Wow! Kakaiba ang negosyo mo. Innovative, creative, unique helmet cleaning vendo machine.
Yes po.
Paano mo to naisip?
Well, as a commuter myself, I have been exposed, no, sa mga motorcycle taxis. And of course, from day-to-day basis, naaamoy ko po yung amoy mandirigma na tinatawag nila. And from that on, nakaisip ako na nung una pa lang, sabi ko, what if may mabuo na isang one-stop shop para na kung saan yung mga riders natin ay makapagpalinis ng kanilang mga helmet.
Pero paano mo lang naisip yon? Ibig mo sabihin, nabahuan ka sa helmet, nagmomotor ka, tapos naisip mo na solusyon yon. Ang galing naman.
Yes po, naisip ko po yun. For historical context, I have been also active into robotics during my junior high scholastic years. And I guess, no, from that point, parang napaisip ako na, what if i-incorporate ko yung idea na yon into business?
At paano mo to sinimulan?
Well, I started it sa bakuran or sa garahe nung aking ate sa Cainta during 2023. Sabi ko po na since financially, I was financially constrained that time, sabi ko may maisip din na negosyo. Siguro yun din yung nag-motivate sa akin. At of course, hindi po naging madali kasi I had to gather a team. But luckily, I was able to gather a team po na nakatulong sa akin.
Oo, pero ikwento mo yon. So naisip mo, gagawa ako ng helmet vendo machine, panglinis ng mga helmet ng mga nagmomotor.
Yes po.
Paano mo sinimulan sa garahe? May puhunan ka ba nun?
Yung puhunan na po na ginamit sa pagbuo ng konsepto ay galing pa sa huling salary ko na sa previous job ko. At opo, I used to produce contents online which is monetized, documentaries, gained from my background nga sa ELJ, ABS-CBN.
Ano yun? Mamaya natin ikwento yan.
Opo. Yes.
Oo. So yung kumbaga, yung kinita mo sa Facebook, ginamit mo yon.
Opo. Yes po, ginamit ko po siya pero una, kinonceptualize ko muna, nag-drawing po muna ako ng design at naisip ko yung mga placements kung saan ilalagay yung machine, kung saan ilalagay yung mga ilaw, kung saan lalagay yung steaming process niya. So, little by little, nabuo ko po yung konsepto at yun na.
So nagte-testing-testing ka sa garahe. Magkano ang nagastos mo sa mga, anong tawag doon, yung mga parts? That would be parang, oo, lahat yun.
Mga wirings, mga.
Magkano?
Una po, gumastos ako ng mga 25,000 pesos sa pagbuo ng prototype na tinatawag. Kasama na din po yun yung labor kasi nag-hire din po ako ng isang technician po.
So, 25,000. Yung una mong nagawang vendo machine, did you like it? Perfect na ba?
Yes, surprisingly, Miss Karen, no, the unit that I released was also the unit na prototype pa lang. So, walang major changes, as if siya, the way I visualize it, yun din po yung lumabas sa market.
Pero Harold, how will I know if it works?
Yes po. So, sure, I will demo it for you po, Miss Karen.
Tingnan ko nga paano ba. May helmet ka ba dyan? Patingin. Oh.
I have a helmet here.
Okay. So, eto helmet.
Ayan.
Ito, tunay na helmet na nagamit.
Yes po.
Ano ba to? Helmet mo ba to?
Ah, hindi. Hiniram natin sa isang guard, no?
Okay. Oo nga, may amoy.
Oh.
May amoy. <laughs> Grabe.
Oh.
Lahat ba ng helmet ganito, no? Dahil yung pawis.
Yes po.
Pawis po eh, di ba?
Pawis.
So talagang naiipit dito, no?
Yes po.
Oo.
Ulan, lahat na.
Oo. Hirap po mag-survive sa amoy na ganito. Okay. So tignan natin ngayon how it works.
Okay, sure po.
Okay, tignan natin ngayon if it works. Okay? Isipin nyo, ito ang invention ni Harold na ngayon ay isang money-making negosyo.
Yes po.
So, <laughs> serious ako ah. Ang amoy ng helmet na ito, amoy medyas!
Amoy medyas.
Alam mo yung napawisan? So, ganyan talaga. Oh, ito daw, mandirigma. So, it says here na 360 degrees cleaning ito. Hot air dry. What does hot air dry mean?
Well, it basically steams po. So, mainit-init yung helmet cleaner.
Ah, tatanggalin niya yung bakterya.
Oh. Yes po.
Pero ano nagtatanggal ng amoy?
Ang nagtatanggal ng amoy, Miss Karen, is yung fogging solution natin, which is made of antibacterial and also meron itong mga ingredients na nagpapabango ng mga helmets natin.
Oo. Eh, pero paano mo naman nahanap yun? Ikaw din nag-imbento?
Well, meron po akong katulong, Miss Karen. Meron akong friend from UST Microbiology graduate siya. Luckily, I found her. Nakatulong po siya to formulate yung solution naman. Kasi this is not just more on technical, yung science din, yung pagpapabango at pagpapalinis dapat nandun.
Oo. Alright. So, eto yung vendo machine mismo.
Yes po.
Magkanong dapat ipasok dito?
All you need is 25 peso in coins.
So, okay. Barya po na 25 pesos.
Yes po.
Okay? Anong gagawin? Saan?
Insert nyo po dito, Miss Karen.
Dito.
Here.
Here. Here.
Yan.
Paano?
Dito.
Ganyan.
Ganyan po.
Ah, pag ganun.
Opo, yun.
Oo, pag ganito.
Opo.
Tama.
Opo. Sayang di natin napasok yung helmet muna.
Ayan, pasok natin.
Opo, pasok natin.
Okay. Alright.
Opo. Tapos, so anong nangyayari ngayon, Miss Karen, ay nagwa-warm up process pa siya, no?
Oo.
But during the warm-up process, ay nag-activate na yung UVC sterilization, which is NM Blue 0.5, non-harmful sa ating mga mata. Nagtatanggal ito ng mga bacteria, microorganism sa outer layer ng helmets natin.
Oh, pero harmful to sa mata natin?
Non-harmful po. Yes po, non-harmful.
Non-harmful. Okay, so ilang minuto ang kailangan bago niya malinis?
So nakikita natin dito is more or less 2 minutes po ang process na yon.
Wow, yun lang.
Yes po, 2 minutes lang.
2 minutes lang. Oo.
So nakikita nyo po ngayon, Miss Karen, merong intercom or device yung helmet sa gilid, no? Nakikita nyo.
Oo, eto yon.
So, ang tanong ng ibang netizens natin kung masisira ba or damaging ba? Hindi po, dahil hindi tayo gumagamit ng tubig sa paglilinis nito. Purely fogging process and then steaming po. Oo.
So ngayon, nakikita natin may isang minuto pa, no, na nililinis niya.
Opo.
Saan nakahanap ito ng mga motorcycle riders natin?
Well, meron po mga gasoline stations na bumili. At yun, nakikita nyo po, Miss Karen, umuusok siya.
Oh, wow! Oh.
So, uusok din yung studio, <laughs> no?
Okay. Ano to?
Ayan.
Ano yung lumalabas?
So, lumalabas yung fogging process which has thymol, antibacterial, and also yung pampabango po, fragrance. At kung naaamoy nyo, Miss Karen, parang baby powder yung amoy niya.
Oo. Oo nga, mabango. Mabango siya. Pero hindi mababasa yung helmet.
Hindi po, no? So, dahil nga, it also comes with yung tinatawag nating air dry, hot air dry, may steam po, mainit-init yung helmet, maya-maya lang.
Okay. Alam mo, malaking sugal to. Bilib ako sa'yo, ha. Kasi dati, out of school youth ka, na kwento mo.
Yes po. Opo.
So, patunay lang ito na It does not matter anumang antas, anong kalagayan, you can succeed.
Thank you so much.
Di ba? So, for only 2 minutes, wow, fresh na ang helmet.
Yes, Miss Karen, at hindi lang fresh, no, malinis pa kasi sa mga antibacterial process na nangyari sa helmet na to.
Harold, ikinwento mo, hirap ang naranasan mo, no, nung lumalaki ka. And did you become the breadwinner at one point? How difficult was your life?
Yes, Miss Karen, and ang challenging pa doon is that was during COVID. COVID po at na kung saan talagang wala tayong mobility, no? And some of my siblings po, nagwo-work sila. Pero dahil nga earning na ako doon sa pagpuproduce ng contents, pinastop ko po yung mga kapatid ko sa pagtatrabaho. And napakahirap po, no? Kasi as a young man, I didn't inherit a path. I paved my own with faith and sleepless nights. So, yun po talaga.
Pero gaano kahirap ang pamilya mo noon?
Actually, Miss Karen, hindi ko nga po naisip kung paano ko na-survive at nakapagtapos ng senior high school. Kasi even pamasahe lang, pangkain or pambayad sa mga projects, medyo mahirap po talaga i-produce that time.
Ano ba ang trabaho ng tatay at nanay mo noon?
Actually, yung tatay ko po, hindi na po siya nagsusupport since I was grade 3. So, ibig sabihin talagang si mama po ang nagtaguyod sa akin up until I graduated senior high school po. And sadly, she passed away during COVID.
And how did that affect you?
Actually, nawalan po ako ng motivation. I stopped working and talagang parang nag-back to zero po ako, Miss Karen.
At how did you regain that drive again?
Siguro kasi, Miss Karen, sa kabataan, kumbaga pag broke, <laughs> pag broke na tayo, pag wala na talaga, we need to earn as much as to sustain the lifestyle that we want. Yun po talaga, no, yung financial constraint, that's one.
Nalulungkot ka ba ngayon sikat na sikat ang itong helmet cleaning vendo mo, ang nanay mo wala na?
Yes po.
Hindi niya nakita.
Yes, Miss Karen, no? Actually, nakakalungkot nga na sa mga pagkakataon sa buhay ko na I wanna cherish, I wanna share it with her. Kaso, yun nga po, no, wala na siya. And masakit pa yung pagkawala niya kasi biglaan, pagkagising ko, wala na siya. So, sobrang sakit po noon, walang bid ng goodbye at very challenging po yan sa akin.
Oh. Yun ba ang kumbaga ginagamit mong lakas para sa negosyo mo?
Yes, Miss Karen, every day, every night, I dream of her. So, talaga pong hindi nawawala sa akin at namomotivate po ko. Yung bang Lagi niyang sinasabi sa akin na magsikap ka, mahirap maging mahirap, yun po ang labanan sa mundo. Kailangan kumita, you need to make a mark in this world to earn.
Alam mo, you are an inspiration, Harold. Sa hirap na pinagdaanan mo, naging out of school youth ka at one point. And yet, eto ka, you are a youthpreneur. Sa napakamurang edad, you started this growing business. It's innovative, it's fresh, it's new. Ano ang advice mo sa mga batang gustong magnegosyo?
Well, may advice, oh, sa mga kabataang nanonood. You just continue your passion or make profit of it. That's the reality, Miss Karen. Hindi tayo mapapakain ng passion lang eh. Kailangan haluan mo to ng, paano ka kumita. That's one thing talaga.
May wisdom ka na at such a young age.
Yes po. Yes po, Miss Karen. And some people tell me na parang I'm ahead of time. Well, I'm not really ahead of my time. I just refuse to waste it.
Ito ba ay nakapatent na sa'yo, itong disenyong ito?
Actually po, before I launched it sa market, I filed for patent in the Philippines. But medyo matagal talaga ang proseso. But at least, we have the first to file rule here, di ba? So, bago ko po siya ni-launch, kasi I knew it, may mga gagaya po talaga. And blatantly, nakikita talaga natin at maraming nabibiktima po na hindi rehistrado, hindi FDA license yung manufacturer ng solution. So that's actually one of the challenges that we've faced.
Oo. So, ikwento mo yon, pinapatent mo, what does it mean dapat?
Ang ibig sabihin po, ang konsepto, ang disenyo, ang mekanismo po sa produktong ito ay nakapangalan sa akin at sa Go Clean Helmet Cleaning Vendo.
Pero paano nila ginagaya?
Yun nga po, Miss Karen, no, na nung pumutok po ito sa social media, hindi pa man nila nakita ng aktwal, hindi pa nila nakita kung paano ba yung dapat na process. Ginaya na po nila. May mga Pinoy talaga na ganun po. At kung makikita nyo po, during that time, medyo pahina yung vendo system sa Pilipinas. Kasi if we've observed, yung mga coffee vendo, yung mga ganun po. Pero nung lumakas nga po, nung pumutok po ang helmet cleaning vendo, eh doon na po naglabasan yung mga hindi rehistrado, yung mga peke.
Pero ilan na ngayon ang cleaning vendos mo?
Actually, I don't have the exact figure, pero more or less, no, nasa thousands of units na po nationwide.
At kayo yung gumagawa?
Yes po, sole distributor and manufacturer of helmet cleaning vendo sa Pilipinas.
Oo. Pero marami ba ang nag-franchise?
Yes po, Miss Karen, marami po at yun nga po nakakatuwa dahil nga in less than a year, we were able to reach that milestone na po.
Oo, ilan na ang franchisees mo?
Sa ngayon po, as I mentioned, nasa more or less 1,000 Na po nationwide.
Pero franchisees yon.
Actually po, hindi siya franchise by nature, no? Kasi they don't pay for the monthly or royalty fee. It's a one-time purchase po. Siguro yun na lang yung naging term ng mga kababayan natin.
Oo. So, okay, ilan ang vendo machines na nasa sayo?
Currently, I have hundreds of stocks, no?
Oo.
Some of them are actually...
No, I meant, ilang vendo machine ang ikaw pang may-ari at ilan ang iba na?
Okay. Ah, okay. Actually, Miss Karen, hindi po ako nagmamay-ari ng mga vendo. Binibili po nila sa akin kasi I have a vision na gusto ko mag-supply lang na mag-supply.
Ang galing mo naman.
Yes po.
Now, it hasn't been easy. Nung nilo-launch mo to, lumapit ka sa isang sikat na influencer na may pwesto ng pagkain, no?
Yes po.
At anong nangyari doon?
Actually, Miss Karen, it was during this time, no, maulan, bagyo, that was last year, July. I was with Karen Romero, yung nag-formulate ng solution natin. Ilang beses po kami pabalik-balik dun sa pwesto niya. Gusto ko pong i-shoot, gusto ko pong i-put up yung vendo dahil maraming kumakain o makamasa. So perfect sana yon. Kaso, for after 5 days ng pagpa-follow up, ni-reject niya po yung idea, ni-reject niya po yung konseptong yon.
Oo. At anong nangyari yon?
Siguro it fueled me, no, to do some alternatives and things that I used to do, which is content creation. I went back to my core, which is yun nga po yung marketing, social media, at dun po pumutok, no, in less than 24 hours, millions of views na po ang nag-gather niya.
And para malaman niyo po, no, so kumbaga, content creator ka rin dahil you took up some classes sa ELJ.
Yes po, Miss Karen.
Paano ka napunta doon?
Sa advertisement or balita po, sabi ng mama ko, actually that was the latter part of the enrollment process. Sabi niya, "Tara, punta tayo doon." So, I took a risk po and luckily natanggap po ako.
Oo. And didn't you want to be on television?
Actually, Miss Karen, I had a dream to become a broadcaster like you po. And that has been my goal. Things may change, especially now in the business side. So, ganun.
Pero pwede, ang galing mo. Very clear ka magsalita, no? Napakalinaw ng pananalita mo. Pero higit dyan, sa anumang propesyon, anumang negosyo, nakakatulong ang malinaw kang magsalita.
Wow.
'Di ba?
Yes po.
Good communication is a gift in any profession. So, you don't own any cleaning vendo, not one.
Yes.
You supply.
Yes.
Pag may bibili ng cleaning vendo mo, magkano ito?
Nagre-range po ang ating helmet cleaning vendo from 44,000 to 55,000 pesos po.
Pero kaya ba 'to ng pangkaraniwang negosyante?
Actually, yun po ang nakakatuwa sa ating mga kababayan kasi may mga stories po akong nabanggit. Yung isa pong kaedad ko lang, nangangarap na magkamotor. That's a dream, di ba, sa isang lalaki na o kabataan. Pero sinacrifice niya po yung dream niya yun. And he purchased a unit po and started a small business through helmet cleaning vendo.
Oh.
So, ibig sabihin po, talagang tsinaga, talagang pinag-ipunan, ganun.
Oo. Magkano ba ang pwedeng kitain ng isang may-ari ng helmet cleaning vendo?
Well, some of our existing and operating unit owners ng helmet cleaning vendo, they earn 3,000 to 8,000 a day, no?
Revenues yun.
Yes po. On top of yung mga electricity bill, kasi surprisingly, Miss Karen, this
Consumes.
consumes 25 centavo per cleaning session.
Oo.
So, mababa po sa kuryente.
Oo. Ngayon, ang dami mo nang nabenta, mahigit sa 1,000. How sure are you na ginagamit nila ang solution mo for cleaning?
Yes po.
Hindi yung kung ano-anong solution ang ginagamit.
Yes po, that's true, Miss Karen. Talagang hindi po kami pumapayag na gumamit sila ng ibang solution. Doon naman po pumapasok yung distributorship system na in-install natin sa system ng business na to kasi na kung saan nalo-localize yung monitoring ng ating mga unit owners. Kukuha sila sa distributor at yung mga taga-Gensan, yung taga-Gensan ay mag-monitor sa kanila. So mas namo-monitor yung supply chain.
What is the biggest challenge you experienced?
Well, of course, yung credibility. That's one. Because, starting sa business po, especially introducing a new product, which is bizarre to some kasi wala pa po nito sa Pilipinas before I launch it. So I think that's one thing, no? But even after a month po, napatunayan na po natin yung legitimacy and credibility ng produkto po natin.
So credibility is one thing.
Yes.
Ano pa ang pangarap mo para sa cleaning vendo na ito?
Actually, Miss Karen, no, yung ngang pangarap ko pa, yung vision ko sa Go Clean Helmet Cleaning Vendo is yung international distributorship, Miss Karen. Talaga kasi ngayon po, marami po tayong mga orders sa iba't ibang bansa, thousands of orders.
Tulad saan? Wow, where?
Yes po, Guatemala, Ecuador, Malaysia, lahat po, South America, yan po sila nag-order.
Nasimulan mo ito dahil sa sipag, tiyaga, your innovation, your vision. Alamin natin kung paano ka matutulungan ng DTI.
So kung siya malaki na siya, pwede pa rin naman siya mag-youth entrepreneurship program. Papasok na siya dun sa Bootcamp for Young Entrepreneurs. Kasi yun, for existing entrepreneurs na siya. Ang value adding siguro nun sa business niya ay yung mga mai-invite namin na panelists. Pwede kasing coming from other government agencies like si DOST. Especially, si DOST meron siyang set-up program. Tapos meron din kasi siyang R&D component. So, if he wants to benefit from that, it's possible din na ma-invite ni region si DOST. Other than that, meron din kasi tayong mga shared service facility si DTI. Ang concept nun is, bawat region, meron siyang ipopropose si cooperator. Say for example, si cooperator, ang gusto niya is on seaweed chips, di ba? So, pwede yung machine na yon mag-benefit the entire locality. So, pwedeng ako, gusto kong gumawa ng seaweed chips, pupunta ako doon. Tapos, pwedeng other products ng seaweed na pasok pa rin naman yung machine, pwede ko rin siyang gamitin. Walang bayad yun. May bayad man, minimal fee lang siya para lang sa maintenance ng machine. Pero hindi mo babayaran talaga yung machine mismo na hindi mo na kailangan bumili. At the same time, meron din tayong Fab Labs. Yung Fab Labs, nasa universities siya. So, meron doon yung mas high-end machines like 3D printers, cutters, no? So, kung ikaw nandun ka pa lang sa stage na gagawa ka pa lang ng model ng machine mo, pwede mong simulan doon. Yung small size lang muna na model. Tapos kung siya looking for improvement ng current machine niya, pero wala siyang machine to develop yung parts, pieces of that, he can check with the nearest Fab Lab sa NCR, kung ano man yun, and kung ano yung machines na available doon. Kasi in all likelihood, may isang machine doon na kakailanganin niya para gumawa ng 3D material na kakailanganin niya doon sa machine. It's shared service facility, as in SSF, yun lang tinatawag ng DTI doon. Tapos ang objective niya talaga is for DTI to provide you with the machine and for all MSMEs to make use of those machines for minimal charge. As I say, for maintenance lang siya. So may oven doon, may toaster doon, may pang-packaging din doon. Yung sealants, iba't ibang klase ng sealants, meron sila doon. So halimbawa ako, nagbebenta ako ng potato chips. Tapos may nagbebenta ng banana chips. Same lang naman tayo ng chips, eh, nagkaiba lang tayo sa packaging talaga. Pero kailangan natin pareho ng sealant. May available sealant na doon para gamitin natin pareho. Tapos kung ikaw naman mananahi, pero wala ka nung machine for that, yung sewing machine, may ganun ng SSF. So, pwede kang pumunta doon, dadalhin mo lang yung tela mo, doon mo siya tatahiin. Di mo na kailangan bumili ng sewing machine mo.
Actually, kailangan mo lang magpa-set up ng schedule mo. I-check lang siya noon nung NC Negosyo Center Business Counselor kung available ba yung machine sa day na kailangan mo siya. Kung nung nagpunta ka doon, walang gumagamit ng machine, then pwede mo na siyang gamitin. It's that easy. Kailangan mo lang dalhin talaga yung raw materials mo. Kasi wala yung raw materials doon eh. Yeah.
Isang taon na itong helmet cleaning vendo, and yet may bago ka pa ngayon.
Yes po, Miss Karen, tamang-tama po, may bago tayong produkto. One year na nga ang Go Clean, pero sadly, no, Miss Karen, hindi pa siya ganun ka-introduce sa mga riders natin. So yung riders awareness po, that's very essential kasi sila po yung target market natin. So I hope, yung this kind of show, program, ay makakapagbigay awareness sa atin. And by giving them back, we are offering actually discounts and also new product po na kung saan hindi lang helmet ang malilinis, pati jacket, lagayan po nung mga, let's say yung mga bag ng mga riders natin.
Pero iba ng vendo yun.
Yes po, actually full screen na siya, malaki po at talagang kasya lahat, no? Even sapatos, from the name itself, all-in-one cleaning vendo, talagang lahat babango at lilinis.
At magkano mo yun ibebenta?
Meron tayong introductory price which is 55,000 pesos.
Ang galing naman. May mga orders na ba ngayon?
Yes po, Miss Karen. Actually, meron kaming ongoing nga, no, sa Malaysia. Isa yun sa mga in-order nila.
Wow! Congratulations, Harold. What an inspiration.
Thank you so much.
Napaka ano mo, you are a bright light. Alam mo, I love your creativity, innovation. There was a problem and you solved it. So sa mga aspiring negosyante dyan, tandaan nyo ha, maganda yung ginawa ni Harold. Nakakita siya ng problema, tapos sinolusyonan niya. Right? So mga kaasenso, tandaan nyo, walang pinipiling edad ang pagiging negosyante. Kahit bata o may edad na, pwedeng-pwede po tayong magtayo ng sariling business. Ika nga, it's never too early and it's also never too late. Ang mahalaga dito, nasa puso mo, proud ka sa sarili mong produkto, na-research mo ito, pinag-aaralan mo ang produkto mo, you are getting the help you need, at meron kang lakas ng loob to actually start it. At muli po, ako si Karen Davila. Ito ang DTI Asenso Pilipino, ang kaagapay sa pag-asenso ng Pinoy MSMEs.
Asenso Pilipino.